Huwag baliwalain. Huwag ipagpaliban. Huwag magpanggap na hindi nauunawaan. May isang tao na naghihintay ng salita. Isang salita na maaaring magbago ng lahat. Isang salita na, kung hindi sasabihin ngayon, ay maaaring hindi na marinig pang muli. Nagtatangkang pigilan ng anghel ng kalinga ang isang pagkakamali. Maaari bang dalhin ang bigat na ito? Tanggapin ang sakit ng pagtingin sa nakaraan at mapagtanto na ang katahimikan ang nanalo noong higit na kinakailangan ang pagsasalita. Mamuhay na may pagsisisi ng hindi nasabing dapat sanang nasabi. Hindi na maibabalik ang oras. Ang mga pagkakataon ay hindi naghihintay. Kung may pag-ibig, kailangan itong ipakita. Kung may sama ng loob, kinakailangan itong patawarin. Kung may kasalanan, ang tanging daan ay ang tapat na pagsisisi. Ang pagmamataas ay nasisira. Ang pagdududa ay nakakabihag. Ang katahimikan ay maaaring maging walang katapusang parusa. Hindi dapat hayaan na umalis ang isang tao nang hindi naririnig ang kinakailangang masabi. At ngayon? Ano ang gagawin bago pa man maging huli na? Tumagal ang oras. Hindi humihinto ang buhay. Wala nang pakialam ang mundo kung ang sakit ay dumating ng huli. Walang garantiya ng panibagong pagkikita, ng pangalawang pagkakataon, ng muling pagsisimula. Kung may isang tao na umalis sa pintuan ngayon, magkakaroon ba ng katiyakan na babalik siya? Kung mayroong huling tawag, huling sulyap, magiging sapat ba ito? O baka ang katahimikan ay magiging pagdaramdam? Walang paraan upang malaman kung gaano karaming araw ang natitira. Walang pangako ng bukas na maaaring ipangako. Kaya, bakit maghintay? Bakit ipagpaliban pa? Kung mayroong dapat sabihin, gawin ito ngayon. Kung mayroong dapat ayusin, gawin ito habang may oras pa. Ano ang hawak sa dibdib? Pagmamataas? Takot? Paghihiganti? Wala sa mga ito ang mas mahalaga kaysa sa kapayapaan ng kaalaman na nagawa ang lahat ng makakaya. Yenny Eli salita din ay hindi dapat mapigil. May mga salita na maliit, subalit may dalang napakalaking bigat. Mahal kita. Ilang beses na bang naisip ang mga salitang ito, ngunit hindi nasabi? Ilang beses na gustong magsalita ng puso, ngunit nanatiling tahimik ang bibig. Hindi nabubuhay ang pag-ibig sa katahimikan. Kailangan itong sabihin, ipakita, kumpirmahin. Patawarin mo ako. Ang pagmamataas ay nagpapahirap sa pangungusap na ito, ngunit ang bigat ng pagsisisi ay mas masahol pa. Kung may sugat na bukas, bakit hindi subukan itong pagalingin? Kung may maling nagawa, bakit hindi ito tanggapin? Ang paghihintay ay hindi nakatutuwid ng anuman. Ang oras ay hindi nag-aalis ng sama ng loob, hindi pinupuno ang mga kakulangan, at hindi nagpapagaling ng mga sugat na nananatiling bukas. Nandito ako. Madalas, ito ang kulang. Ang katiyakan na mayroong nagmamalasakit.
Na mayroong nag-aalala. Hindi sapat na isipin na alam ng iba. Kailangan itong sabihin. Iyan panganib ng paghihintay ng masyado ang mga pamamaalam ay hindi nagpapaalam kapag dumarating. Ang buhay ay nagbabago sa isang iglap. Tumatawag ang telepono at nagdadala ng balita na hindi kayang bawiin. Isang pintuan ang nagsasara na walang pangako ng pagbubukas muli. Sino ang makapagbibigay ng kasiguraduhan na magkakaroon ng isa pang pagkakataon? At kung ang huling pag-uusap ay nangyari na? Kung ang huling pagpapalitan ng mga salita ay naiwang nakaraan? At kung may natitirang pagsisisi sa mga bagay na hindi nasabi? Ang sakit ng katahimikan ay isang bigat na ayaw ng sinuman dalhin. Ian Danny kailangang gawin ngayon, wala nang mga dahilan. Wala nang oras na dapat sayangin. Ano ang kailangang sabihin? Para kanino? Ano pa ang kailangang ayusin? Huwag nang maghintay na ang iba ang kumilos. Huwag ipagpaliban ang maaaring gawin ngayon. Ang pagmamataas ay hindi kahalaga sa isang buhay na may pagsisisi. Ang takot ay hindi dapat pumigil sa isang puso na magsalita. Ang katahimikan ay maaaring maputol. Ang oras ay maaaring magamit habang mayroon pang natitira. Huwag hayaang umalis ang isang tao na hindi narinig ang mga kailangan sanang sabihin. Huwag maghintay na venhi tadhana benye magpasya para day ang buhay ay hindi naghihintay. Ang tadhana ay hindi nagtatanong kung may iba pang bagay na dapat sabihin. Kapag dumating ang oras, ito ay basta na lamang kumukuha. At sa huli, ano ang natitira? Isang pusong punong-puno ng mga salitang hindi nasabi. Isang tingin na nawawala sa kawalan, sinisikap na isipin kung paano sana naging iba ang lahat. Ilang kwento na ang naputol dahil sa pagmamataas. Ilang pag-ibig ang nawawala dahil walang nagkaroon ng lakas ng loob na magsalita. Ilang ugnayan ang nawasak dahil ang katahimikan ay naging isang bangin. Ngayon ang pagkakataon upang pigilan na mangyari ito. Bawat segundo na lumilipas ay isang segundo na mas kaunti para kumilos. Bawat dahilan na ibinibigay ay isang hakbang palapit sa pagsisisi. Ang panahon ay walang awa sa mga naghihintay ng labis. Iyan, yan ay maaring maligtas ngayon? Ang puso ay mabigat dahil alam nito ang sagot. Mayroong isang tao na kailangang makinig sa isang bagay. Mayroong isang tao na naghihintay. Maaaring ito ay isang paghingi ng tawad. Maaaring ito ay isang simpleng namimiss kita. Maaaring ito ay ang imahal kita na dapat sanang sinabi matagal na. Maaaring ito ay isang marangal na pamamaalam sa halip na isang mapait na katahimikan. Bawat salitang hindi nasabi ay nagiging multo. At walang sinuman ang nagnanais na mabuhay na sinasaniban ng mga bagay na pwede sanang naging iba. Yan ay bigat ng pagsisisi ang katahimikan ay tila mas madali ngayon, ngunit ito ay magiging di masustentong kalaunan. Ang pagsubok na linlangin ang sariling konsensya ay hindi epektibo. Ang panahon ay hindi nagbubura ng mga naiwan.
Ang mga salitang hindi nasabi ay bumabalik sa mga pangarap, sa mga isip, sa mga sandali ng pag-iisa. At ano ang dapat gawin kapag huli na? Kapag ang isa ay wala nang narito upang makinig. Ang kayabangan ay naglalaho kapag ang pagkalugi ay dumating. Ang takot ay nawawala kapag wala nang pagpipilian. Ngunit sa puntong iyon, wala nang silbi. Yan ay kayabangan if ay hindi worth yan pagsisikap. Ano ang pumipigil sa pag-uusap na ito? Ano ang humahawak sa mga salitang ito? Kung ito ay kayabangan, kailangan itong durugin ngayon. Wala nang pagkapanalo ang kayabangan na nagkakahalaga ng isang buhay ng pagsisisi. Kung ito ay takot, kailangan itong harapin. Ang takot na magsalita ay hindi kailanman magiging mas masakit kaysa sa sakit ng hindi na pagkakaroon ng pagkakataon na gawin ito. Kung ito ay pagdududa, kailangan itong isantabi. Ang pinakamasamang pagkakamali ay ang hindi paggawa ng kahit ano. Iyan ay desisyon iray kailangan gawin ngayon. Ang panahon ay patuloy na tumatakbo. Ang mundo ay hindi hihinto upang maghintay ng isang desisyon. Kung mayroong dapat sabihin, magsalita ngayon. Kung mayroong isang tao na naghintay, pumunta sa taong iyon. Walang garantisadong bukas. Walang garantisadong pangalawang pagkakataon. Ang dapat sabihin ay hindi pwedeng maghintay. Ang katahimikan ay maaaring sumira sa mga bagay na maaari pang maligtas. Huwag hayaan na umalis ang isang tao nang hindi naririnig ang dapat sabihin. Ngayon, ano ang gagawin? Ang oras ay patuloy na umaandar, walang pakialam sa mga napagpalibang desisyon. Ang mga salitang hindi nasabi ay hindi naglalaho, kundi nagiging pasakit. Ulit-ulitin ng isip ang mga bagay na sanay na isabi. Muling mabubuhay ng puso ang mga damdaming maaaring iba ang naging desisyon. Ngunit ano ang natitira pagkatapos? Ang katahimikan ay mas mabigat kaysa sa anumang pagtatalo. Mas mabigat kaysa sa anumang pagkakamali. Mas mabigat kaysa sa anumang pagmamataas. Walang mas masakit kaysa sa malaman na ang huling pagkakataon ay lumipas na. At ngayon huli na ang lahat. Yenis pasakit ng pamamaalam ene walang salita. Ang tadhana ay hindi nagbibigay ng babala. Ito ay basta na lamang kumikilos. Ngayon ay narito ang pagkakataon. Bukas. Wala tayong kaalaman. At kung ito na ang huling pag-uusap. Kung ito na ang huling pagkakataon na magkakatagpo ang mga mata. Kung ito na ang huling pagkakataon upang ayusin ang mga bagay na maaari pang iligtas. Sino ang makapagbibigay garantiya na magkakaroon pa ng ibang araw? Sino ang makakapagsabi na darating ang bukas? Mas mabuting magsalita ngayon habang may mga tainga pang nakikinig. Mas mabuti ring ipakita ngayon habang may puso pang nakakaramdam. Yenis pag-ibig din ay kailangang ipahayag, walang pag-ibig na mabubuhay sa isip lamang. Walang damdamin na tatagal kung hindi ito ilalabas. Kailangan ang pag-ibig na ipahayag. Kailangan itong ipahayag. Kailangan itong ipatibay.
Ilang beses nag-isip na sanang sabihin ang imahal kita, ngunit naiwan sa dila. Ilang beses nakaramdam ng pasasalamat, ngunit hindi ito naipahayag. Ilang beses tumingin sa isang espesyal na tao at gustong sabihin na mahalaga ka sa akin, ngunit hindi nakabuka ang bibig. Ang tahimik na pag-ibig ay hindi nagpapalakas. Ito ay nagpapahina. Unti-unti itong namamatay. At kapag ito ay napagtanto, maaaring huli na ang lahat. Yenhi pagpapatawad, nagbibigay laya. Ang pagpapatawad ay hindi lamang para sa tumatanggap. Ito ay higit sa lahat para sa nagkakaloob. Ang pag-imbak ng sama ng loob ay humihigop. Ang paghawak sa galit ay sumisira. At kung ngayon na ang huling araw, may halaga pa ba ang galit na ito? Kung aalis na ang taong ito ngayon, ang huling alaala ba na iiwan ay isang pagtatalo? Ang oras ay hindi nagbabalik ng mga nawalang pagkakataon. Ngayon na o hindi na. Iyan diyan ay naghihintay. Ito na ang pagkakataon. Narito na ang tsansa. Ang telepono ay nasa abot kamay. Ang mensahe ay maaaring maipadala. Ang bisita ay maaaring maganap. Ano ang pumipigil? Ano ang humahadlang? Ang orgulyo. Ito ay isang walang kaparakan na bigat. Ang takot. Wala itong pinoprotektahan, tanging sinisira lamang ang maaaring mailigtas. Ang katahimikan. Hindi ito naging sagot kailanman. Huwag iwanan yan ili bagay ene maaari nang gawin ngayon. Ang mga tao ay hindi walang hanggan. Ang mga relasyon ay hindi-hindi matitinag. Kung mayroong bagay na dapat sabihin, gawin ito ngayon. Kung mayroong paghingi ng tawad na kailangang gawin, gawin ito ng walang pag-aalinlangan. Kung mayroong pag-ibig, ipakita ito. Ang oras ay hindi nagpapatawad sa mga umaasa ng labis. Huwag hayaan ang isang tao na umalis nang hindi naririnig ang mga bagay na kailangang sabihin. Ang desisyon ay naipagpaliban ng masyadong matagal. Ano ang gagawin ngayon? Hindi oras la ay hindi nagbibigay ng abiso, ang relo ay patuloy. Bawat segundo na lumilipas ay isang segundo na hindi na mababalikan. Ang mga pagkakataon ay hindi naghihintay. Ang buhay ay hindi nagbibigay ng mga nakikitang senyales kapag malapit nang lumitaw ang isang tiyak na pahina. Ngayon, mayroong pagpili. Ngayon, mayroon pang kontrol sa mga salitang maaaring sabihin, sa mga galaw na maaaring gawin. Pero paano naman bukas? Ano ang mangyayari kung ang desisyon ay maipagpaliban muli? Ano ang mangyayari kung ang huling pagkakataon ay hindi mapansin? Ano ang natitira pagkatapos na dalhin ng oras ang sinumang maaaring nakinig?
Ang panghihinayang. At ang panghihinayang ay walang lunas. Iyan ni orgulyo ay hindi sumasama sa pananabik. Ang orgulyo ay maaaring mukhang isang matibay na pader ngayon. Ngunit kapag dumating ang pagkawala, ito ay naglalaho. Walang orgulyo ang kayang tumagal sa sakit ng isang hindi inaasahang pamamaalam. Walang galit na mananatili sa harap ng kawalang buhay na iniwan ng isang tao na hindi na babalik. Kaya't bakit hayaan na ang orgulyo ay maging hadlang? Maging ito ay upang sabihin, mahal kita, o patawarin mo ako, kailangan nang lumabas ang mga salita ngayon. Bago ito maging mga saloobin lamang na inuulit sa kalagitnaan ng pag-iyak ng panghihinayang. Bago ito maging mga liham na kailanman ay hindi mababasa. Bago ito maging mga huling panalangin, sinasambit sa hangin na walang kasagutan. Iyan ay pamamaalam na hindi naganap. Maraming kwento ang nagtapos ng walang tuldok. Mga tao na biglang naglalaho sa buhay ng isa't isa. Walang huling pag-uusap, walang paalam, walang anuman. At pagkatapos, ang isipan ay muling bumabalik sa bawat sandali. Bawat nawawalang pagkakataon. Bawat pagkakataon na maaari sanang makipag-usap, ngunit hindi nagawa. Nagiging hindi matiis ang katahimikan kapag wala ng sinuman upang makinig sa sagot. Hindi maaring mahigpit din pag-ibig, hindi sapat ang makaramdam. Ang pag-ibig, kapag itinatago, ay nagiging marupok. Kailangan itong ipahayag. Kailangan itong ihandog. Ang nagmamahal ay nagsasabi. Ang nagmamahal ay nagpapakita. Ang nagmamahal hindi nag-aantay. At kung mayroong huling pagkakataon, kung ito na ang huling palitan ng tingin, kung ito na ang huling pagkakataon na hawakan ang isang kamay, yakapin o ngumiti kasama. Hindi nabubuhay ang pag-ibig sa kapabayaan. Kailangang pakainin ang mga ugnayan habang may oras pa. Bago lamang mag-iwan ng isang pangalan na nakaukit sa alaala. Yan ay huling pagkakataon ay maaring ngayon ang isipan ay lumilikha ng mga ilusyon. Nagsasabing palaging may bukas. Ngunit sino ang makapagbibigay ng garantiya? Ilang beses nang may lumabas ng tahanan at hindi na bumalik? Ilang pamamaalam ang walang kaalaman na sila na pala ang huli? Ang katotohanan ay walang nakakaalam kung gaano pa katagal ang mayroon sila. At iyan ang dahilan kung bakit ang mga salita ay hindi dapat maghintay. Ang kapatawaran ay hindi maaaring ipagpaliban. Ang pag-ibig ay hindi maaaring maghintay. Ang pasasalamat ay hindi maaaring maghintay. Ang oras ay malupit sa mga nag-aalinlangan. Gamitin yan ni kailangan tungkulin ang telepono ay nasa iyong abot kamay. Ang daan patungo sa taong iyon ay maaari pang tahakin. Maaari nang gawin ang desisyon ngayon. O maaari itong ipagpaliban hanggang sa hindi na ito mahalaga. At doon, baka huli na ang lahat.
Huwag maghintay ng panghihinayang kapag wala nang magagawa pang iba. Huwag hintayin ang sakit ng pagkawala upang makita kung ano ang pwede sanang naging iba. Ang kayabangan ay hindi nagkakahalaga ng panganib. Ang takot ay hindi mas malaki kaysa sa pangangailangan na makipag-usap. Ang katahimikan ay hindi kailanman ang pinakamainam na sagot. Tumatakbo ang oras. Ang pagpili ay narito na. Ano ang gagawin bago maging huli na? At kapag ang pagkakataon ay nawala? Kapag ang sandali ay lumipas at ang mga salita ay nananatiling nakatago sa loob ng pusong wala nang maaasahang makikinig. Ang pagsisisi ay hindi isang magaan na damdamin. Ito ay kumakain. Ito ay nagpapabigat. Ito ay nagpapaalala sa isipan ng sandaling iyon na maaaring naging iba, ngunit hindi naging ganoon. Hindi nagbibigay ang isipan ng kapayapaan. Ang araw kung kailan maaari sanang masabi ang "mahal kita." Ang pagkakataon na humingi ng tawad. Ang sandaling ang isang yakap ay maaaring nakapag-save sa isang ugnayan. At ngayon, ang natira na lamang ay ang pagdududa, paano kaya kung sinabi ko? Yan ay sakit ng hindi pagsubok, walang awa ang oras sa mga naghihintay ng labis. Binubunot nito ang mga pagkakataon ng walang babala, walang awa, walang paliwanag. Kung ito na ang huling pagkakataon, sino ang makakapagsabi na magkakaroon pa ng iba? Kung ang taong ito ay aalis ng hindi narinig, ano ang maiiwan sa likod? Ang isang tahimik na pamamaalam ay isang sugat na hindi kailanman gagaling. Yan e, hindi napahayag na pag-ibig lihe nagiging isang hindi matatagalang kawalan. Ang makaramdam ng pag-ibig ay hindi sapat. Kailangan itong masabi, maipakita, maibigay. Ilang beses na naisip na sabihin ang imahal kita, ngunit naghintay ng mas magandang pagkakataon. Ilang beses na naghangad na humingi ng tawad, ngunit nanaig ang pride. Ang pag-ibig na hindi na ipapahayag ay nagiging isang hindi matiis na kawalan kapag ang dapat ay tumanggap nito ay wala na. At sa puntong iyon, wala nang silbi. Ang mga salitang hindi nasabi ay hindi kailanman magkakaroon ng tainga upang pakinggan ang mga ito. Ang mga sulat ay hindi kailanman mababasa. Ang mga mensahe ay hindi kailanman masasagot. At ang natitira na lamang ay ang katiyakang maaari sanang gumawa ng isang bagay ngunit hindi ito ginawa. Iyan yan nagbibigay hadlang. Ano ang pumipigil sa pagtangan sa mga salitang ito? Ang pride. Ang takot. Ang kawalang katiyakan. Walang kahit ano sa mga ito ang magkakaroon ng halaga kapag ang oras ay nagpasya na para sa sarili nito. Kapag ang tanging bagay na natira ay isang pangalan, isang alaala, isang lungkot. Walang magiging mas mahirap kaysa magdala ng sakit ng hindi pagkasabi sa mga bagay na kailangang masabi. Walang magiging mas mabigat kaysa sa pagsisisi ng hindi paggawa ng isang bagay na nasa inyong kakayahan. Yan ay desisyon ire nasa tamang enlid kamay, dan iyong enlid kamay ang kapalaran ay hindi pumipili.
Ang panahon ay walang mga garantiya. Ngunit, sa ngayon, mayroon pang pagpipilian. Maaaring magpatuloy sa paghihintay. O maaaring kumilos. Maaaring magpatuloy sa paghawak ng mga salitang nabaon sa lalamunan. O maaaring magsalita. Maaaring umasa sa bukas. O maaaring gumawa ng isang bagay ngayon. Iyan ay tanging katiyakan, hindi nagbibilik dance panahon kung ano ang kailangang sabihin, sabihin na ito ngayon. Ang yakap na kailangang ibigay, gawin ito ngayon. Ang pagpapatawad na kailangang ibigay, ihandog na ito ngayon. Ang pagmamahal na kailangang ipakita, ipakita na ito ngayon. Bago pa man huli na ang lahat. Bago pa man ang tanging tunog na matira ay ang sarili mong pagsisisi. Ano ang gagawin ngayon? Hindi bumabalik ang panahon. Sabihin ang kailangang sabihin ngayon. Huwag maghintay na huli na ang lahat. Magkomento, pumipili akong magsalita bago pa man huli. I like at mag-subscribe para sa higit pang mensahe na humahaplos sa kaluluwa.